O, kinukunan ko kayo sa bago niyong bahay. Yee!
Bawal wala. Hindi nakakainom.
Init, ah, init.
Kami hindi umiinom.
Gagamitin mo lakas mo kami.
Maglalaban kayo.
Malaki na.
Doon daw yung swimming pool, eh.
Tita, say hi.
Ay, nako naman. Maganda to.
<laughs> Para makita nila yung bahay ni Clapton. No, tita, hi! Hi ka naman dyan. Hi! Bagong bahay niyo.
Wala.
Kaya wala kuryente, saka tubig. <laughs>
Alauna pa daw. Ano ba't anong oras? Ano bang oras na?
Uy! Ano ba yan?
Tita.
So, huwag mo na
Doon sa isa meron pang isang bote doon sila ano
Hi to you.
Si Aida, bibili din daw.
Hindi ako bibili. Bahay na ako. May lupa pala kami. Tita, bakit? Tao?
Ita.
Meow!
Walang tubig.
Ay, papakita ko to kay ano.
Ay, oo nga pala kay Maruto.
Kay Marut.
O sige, dali pati sa taas. Ano. Video ba yan?
Oo, video to.
Yung harapan front, yung front mo na yun.
Gusto ba ito tubig, oh?
Pakita mo yung binili ni Clapton ng sala, ng dining set.
Oo, nakita ko na yung front.
Ayan o.
Meron pa ang tubig.
Ayan.
Dining set. Ay, ano pala, sala.
Oo, ayan. Sala, oo.
Hindi pa naka-prepare. Ay, dining set.
Nasa natin din?
Ay na! Yung
Ako daw, ako daw.
Pau, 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 pau.
Tayo mga...
Nakita ko ito, eh. Oh, nakita ko sa video.
Doon tayo naka...
Nakita sinusubuan.
Hello.
May tindahan kaya dyan?
Nagdangan kaya na tita. Ay, baby, makulong ka dyan. Wala. Huwag mo sasarado, baka mamaya.
Paakyat na tayo sa bahay nyo. Yan. Ito, may food.
Ganda niya.
Dalawang kwarto.
Kay na Pau Pau. Kila Pau Pau. Ito kay Kuya Clapton. Ayan. Kay na Pau Pau. Ito yung upuan ni Pau Pau.
Kuya Clapton.
Ayun.
Ooh.
Boom! Dito kami, dito kami.
Pangalawang kwarto.
Ito, kwarto ni ano, ni Kuya Clapton.
Clapton.
Ayan.
Mas maluwag ito eh, kaysa sa isa.
Clapton. Kuya Clapton.
Ito, kwarto ni Kuya Clapton. Ito yung mga ano. Wala pa yung mga alaman, ano?
Damit. Baba na tayo.
Mga gamit.
Baba na tayo.
Ayan ang cabinet ni Kuya.
Oh!
Ito ang bintana niya.
Oo.
Tama?
Hello mga sir.
Ito po yung kutso niya. Ito yung mga bahay niya. Yung mga bahay. Yung mga bahay niya. Iba pa, iba pa. Madami. Ay, yung zigzag, oh. Ay, may pag-ganyan ganyan. May pag-ganyan.
Ang daming bahay.
Mahirap umakyat yun. Ay, kasi yung kanina yung malayo pa tayo, nakita ko ang taas pa niyan.
Bundok.
Nakita ko, pag ganyan, no?
Lakadin mo yun, ang layo-layo.
Para madudulas ka nga eh.
Pero sa tuktok, ang ganda.
Akala mo madudulas ka, pero kapag akyat mo na, pag nag-jeep ka dyan, ano, madali.
Tapos?
Kaso nga lang, kapag minsan, bakit kayo?
Maluwag ito kaysa dito isa. Parang mas malaki ito kaysa dito sa mga una.
Punta ng Dito.
Tsaka yung taas,
Ba't iba pa yung dapat?
sa kabila,
Ito po ang pang
Alis ko tayo ng kwarto.
Hindi, sabi naman ni Clapton kanina, parang mas maluwag yung ngayon na una.
Bumiko.
Pero parang mas solid kasi nung bahay nung
Ah.
Daw.
una tinignan natin.
Hindi naman kasali.
Parang ang lamig kasi ang ano niya.
Kaya ako na si Ate Lynn.
Ba't iba ba? Iba pa to?
Eh, ganito ang susi, kailan mo kukuha?
Nasa poso.
Ay, yung lagay sa
wala RC. Wala RC.
Bukas yan, kukuha
Nasa poso.
Saan?
Sa tindahan. Sa tindahan, ang layo.
Hindi, dito sa kabila.
Hindi dyan
Ano ba ito? Ano ba na tumilikod ng pintuan?
Ay, video kay Clara. Okay, binat yan dito.
Inay.
Uy.
Malamig ang ulo ko, malamig ang mata ko.
Hindi ka tumama. Pawis ka.
Ay, wala na.
Princess!
Ano, wala nang makikita ang bata.
Princess! Halika dito.
May mga aso ni Clapton.
Para natin bahay ka na. Wala na pupunta sa house.
Yan natin ito, wala kami upuan.
Dito lang ako eh. Dito si. Dito ka lang. Dito tayo.
Ayan, pare-pareho mga bahay dito. Ito bahay ni na Clapton. Yan. Kapitbahay nila, parang ganyan din. Yan, pare.
Dapat i-sprayan yun eh.
Tatlong hati o kaya apat na hati.